Mga idol, dito tayo kay Boss Christian, oh. Ayan, oh. Galing farm to mga idol, 3K, 3K na lang mga idol. 3K, 3K na lang to mga idol, oh. So, galing farm to mga idol. Kay Boss Christian. Dalawa na lang mga idol man kay Boss Christian. Ayan, 3K, 3K mga idol kay Boss Christian. 3K, 3K mga idol kay Boss Christian to. Ito kay Boss Christian din mga idol. Oh. Oh, 3K, 3K mga idol. 3K, 3K mga idol. Kay Boss Christian to mga idol. Kay Boss Christian, eh mga idol. Oh. 3K, 3K na lang to mga idol. Kay Boss Christian. 3K, 3K. 545 mga idol, kay Boss Jun din to. Any. Any mga idol. Eh Boss Jun. Eh Boss Jun to mga idol. Oh, ayan oh.
Boss, sige mo na yan.
Eh Boss Jun mga idol. Oh. 4545 lang mga idol. 4545 kay Boss Jun.
Sagot mo na yan.
Kay Boss Jun to mga idol. Ito naman, Black Macray. Boss Jun, Black Macray mga idol. Oh. Black Macray to mga idol. Kay Boss Jun din to. Ayan oh, solid yan, 45 mga idol. Eh Boss Jun, 45. 4545 lang to mga idol kay Boss Jun. Ayan, oh. Solid yan mga idol. 2.5 years mga idol. Black Macray. Black Macray yan mga idol kay Boss Jun. Eh. Black Macray mga idol kay Boss Jun to. Black Macray ni Boss Jun. Ayan. Solid yan mga idol. Black Macray ni Boss Jun mga idol. Black Macray.
Makrain ni Boss Jun, mga idol. Ayan, oh. Christian, mga idol, oh. Magkano yan, boss?
3K na lang.
3K, anong bloodline?
Melvin.
Melsim?
Oo, Tomato Hot.
Tornado Hats, mga idol. Ah, ilan buwan na, boss?
9 months.
9 months. Oh, 3K daw, mga idol. Boss, pabigyan ng number natin.
0975 066 2315.
Paulit mo, mabagal. <laughs> Hindi naintindihan mo ano eh.
0975 066 2315.
Oh. Yun, Boss Christian, mga idol. May FB ka?
Meron.
Ano? Pogi rin.
Hindi, Crystal Spin.
Christian Pogi.
Crystal Spin na lang.
<laughs> Ayun. Okay. Dito kay Boss Nelson Pogi pala to. Asan, boss, ng manok natin?
Wala na ubos na, ito na lang nga ito.
Ito? Magkano?
Ito, bibenta ko 3.5, tsaka 3.5.
3535. Oh, yung mga idol, 3535 daw mga idol. Kay Boss Nelson to.
Sold out eh, na marami kanina.
Yayamanin na naman si Boss Nelson, mga idol. Sold out daw ang manok niya. Yan sa'yo, hindi.
Akin yan.
Oh, magkano yun?
3.5.
35 pares?
Hindi, ano lang.
<laughs> Ano? Kasi tinatanong ko nga eh.
Yung lalaki lang.
Oh, ano?
Yung lalaki lang, yung lalaki lang.
Ay, lalaki lang sa'yo. Naligaw yung babae.
Yung akin yung babae yan.
<laughs> Oh, ito daw, 3.5 mga idol.
White Nelson.
Yung babae daw, hindi sa kanya.
Quality Mary Rose.
Oh. <laughs> 3535 mga idol. Ayan. So ito si Boss Nelson, porke marami ng 20 eh. Oh.
Ayan, SPR.
Oh, SBR 3K.
Super brown rice.
Oo nga eh. <laughs> Okay, SBR daw ito mga idol, 3K, 3K na lang kay Boss Nelson. Boss Nelson, paulit ng number natin.
0955-5967-277.
Ang FB natin,
Nelson Santos.
Pogi.
Pogi. Pogi. <laughs> Makitag na lang.
<laughs> Ayan mga idol. Kontakin nyo lang si Boss Idol. Size-size to mga idol. Mga sweater. <clears throat> Puro galing pa ito mga idol. Kay Boss Tony, oh. Size-size to mga idol. Size-size lang. May mga bawas pa to mga idol. May mga bawas pa. Size-size. Kay Boss Tony mga idol. Mga bagong tawag dito, bagong ano, bagong labas. Oh, bagong labas si Boss Tony mga idol. Size-size. Size-size yan mga idol. Mga bagong labas si Boss Tony. Naubos na yung kanina. Ang lakas na ni Boss Tony ngayon sa mga manok. Ilan dala mo, Boss Tony, kanina? Ilan dala mo? 17. O, 17. 6 na lang mga idol. Oh. Ganyang kalupit si Boss Tony ngayon. Ang lulupit mga idol kay Boss Tony.
Talagang panalo si Boss Tony mga idol. Talagang ano na, malupitan ng mga ano ni Boss Tony mga idol. Oh, medyo pricey pero ano mga idol, mga quality. Talagang piano ka ng ano. May maraming feedback na si Boss Tony na puro panalo. Kaya yun, sumisikat talaga si Boss Tony mga idol. Dito yan sa Bocaue mga idol. Nagro-groto ka pa ba? Nagro-groto ka? Oh, sa groto raw, puntahan nyo rin si Boss Tony. Paglinggo. Oh. Sa groto mga idol. Oh, puntahan nyo lang si Boss Tony. Boss Tony, may nagtatanong ng FB mo. May FB ka ba?
Oo.
Ah, may FB rin.
Del Prado Tony.
Oh, wait. Ano na?
Ha?
Ano yung FB mo?
Del Prado Tony.
Del Prado Tony mga idol ang FB niya. Baka gusto nyong ma-contact si Boss Tony. Del Prado Tony. Ano ang ano natin? Profile.
Ang profile ko doon na may hawak akong manok na gold sa ilalim ng tent na green.
Yon, may hawak na gold daw mga idol. Si Boss Tony, kontakin nyo lang. Tapos may number tayo. Paulit din ang number natin.
Yun pa rin, 0966-530-2298.
Yun, okay. Si Boss Tony lang mga idol ang sakalam ngayon dito sa Bocaue. Okay mga idol, ayan oh. Ito, 6K din to.
Ay, hindi. Ano to? 35 lang eh.
3.5 lang. Oh, yun. Stag lang, no? Mga idol, oh. Stag. 3.5, 3.5 lang mga idol. Dito yan sa Bocaue mga idol. Kay Boss Tony, 3.5. Ito, size din. Yan mga idol. Anong bloodline nito, boss?
Ano yan? Boston sa 5K sweater.
Boston sa 5K sweater mga idol. 6K. Ayan, Boston.
17 pieces kanina dala ko eh.
Oo, naubos na oh. 17 pieces mga idol. Naubos na. 17 pieces, naubos na mga idol. Eh, Boston yan. Mga idol, ito, kanawayan mga idol. Kay Boss Joe ito. 2525 lang mga idol. Medyo mabata pa kasi, 7 months mga idol. Ayan o, 2525 lang mga idol. 2525 mga idol. 7 months. Ayan o, magkakapatid yan, tatlo. 2525 lang mga idol. Ang kanyang ano. 2525 mga idol. Ayan o. 2525 lang mga idol. 2525 mga idol. Ayan, kalawayan to mga idol. 2525.
2525 mga idol. Ayan o, 2525 lang to mga idol oh. Oh. Ano? Sweldo na? Wala pa rin? <laughs> 2525 mga idol. Ah. Dito yan sa kay Boss Joey mga idol. Oh. 2525. Ito mga idol. Ah. Kano dito, boss? Boss, kano? 35. 35 mga idol dito sa Henny. 5K sweater yun mga idol. Ayan. Dito Henny mga idol. 3535 lang mga idol. Ayan oh. Eh, Boss Joey ito mga idol ha. Eh, Boss Joey. Yan oh, mga idol. Eh, Boss Joey ito, Henny. Mga idol kay Boss Joey. Ayan oh. 3535 lang to mga idol. Kay Boss Joey. Ayan. May number tayo ni Boss Joey mga idol. Oo. Ayan. 3535 lang Henny ni Boss Joey. Ito, 5K sweater mga idol. 3535 din. Ayan, 3535 din to mga idol. 3535 mga idol. Ay, Boss Joey. Ito mga idol, 4K 4K mga idol. Dito sa kay Boss Joey ito mga idol. Ayan oh. 4K 4K ito mga idol. 4K 4K mga idol. Yan, kay Boss Joey yan mga idol. Ito 4K 4K. Anong bloodline ito, boss? Sweater? 5K sweater mga idol. 4K 4K no? 4K 4K mga idol. Ayan. Kayo din yan, Dom? Kayo rin yan? 3.5 dalawahan yung Dom, mga idol. 3.5 dalawahan. Oh. 3.5 dalawahan. Kay Boss Joey ito mga idol. Ihawak mo.
Kasama sa 35 dalawa.
Kasama sa 3.5 dalawa. Ayan o, kay Boss Joey. Boss Joey, paulit number.
0942 350 1793.
1793. Okay, kay Boss Joey mga idol. Kontakin nyo lang mga detalye ni Boss Joey para sa mga detalye ng mga ano, mga manok natin mga idol.